Mga kabaro, suko ka na ba sa pag-apply at umuwi na ng probinsya, no? Dahil ubos na yung inyong <laughs> budget, no? O di kaya nababagot na kayo dyan sa inyong boarding house, nakakahintay kung kailan kayo tawagan ng inyong company or agency na tinatawagan. Panoorin mo to. So, bago kayo mag-apply, so siyempre mayroon kayong dapat portfolio. May portfolio kayo, no? Hindi yung folder lang or envelope kasi mahirap. So, pwede kayong bumili doon sa department store ng portfolio. Ito kasi sa amin ay galing sa company ito, no? So, binigyan kami ng aming company. Lahat ng mga company naman ay mayroong portfolio para sa kanilang mga crew. Kailangan kung ano yung documents dyan sa portfolio nyo ay dapat mayroon kayong list. Ito. Ha? Mayroon kayong list. Nandyan na lahat. Yung seaman's book, passport, kung may visa kayo, yung mga vaccine card, polio, yellow fever, at saka cholera, at saka yung ating vaccination card, no, sa National Quarantine Office galing. So, nandyan. And then, yung mga training certificates nyo. So, dito, sa column na to, mayroon nakalagay dyan documents number. Di ba? Lahat ng certificate natin ay may mga certificate number yan. Tapos, kung kailan yung date of issue, no? At saka yung expiry date. Kailangan nandiyan kompleto yan. Based yun dito sa inyong mga certificates. Na sa ganon, pag nag-apply kayo, dala-dala nyo to kasama itong yung documents nyo. So, pag once na nag-fill up kayo ng inyong application form, ito lang yung ilalabas nyo. Yung this one sheet of paper lang ilabas nyo. And then, addition pala, sa likod, ilagay nyo kung mayroon na kayong mga experience, no? Yung mga sea service nyo. Yung iba naman kasi may lilipat ng company, so meron na sila mga experience nila. Kahit yung iba dyan na mga nag-inter-island, o kung di kaya nagtrabaho muna sa atin, land job, experience, isulat nyo rin dito lahat yan. No? So, ganon, para pagka fill up nyo ng application form, ito lang ang ilabas nyo. Dahil one time, based on my experience doon, ano, sa opisina namin, habang naghihintay ako, so, yung mga applicants doon, no, nag-fill up sila ng kanilang application form, ay isa-isa nilang tinatanggal doon sa envelope yung kanilang training certificate, tapos saka naman sila, isa kinukuha nila, tapos saka sila nag-fill up na application form nila, which is very wrong, no? Alam nyo bakit? May tendency na mawala yung inyong certificate dahil sa sobrang busy mo na at nagmamadali ka, gusto mo masubmit agad para ma-entertain na kayo.
So, baka mawala pa, no? Tsaka gugulo yan. Tapos, it takes a lot of time. No? Dahil maghahalongkat ka, mag-fill up, maghahalongkat, fill up, maraming mali-mali yan. Whereas, kung ito lang hawak nyo, tuloy-tuloy yung inyong pag-fill up ng application form. So, mas lamang ka doon sa mga kasamahan mo, sa mga kasabayan mo dahil tiyak, una ka matatapos, di ba? So, pag natapos ka na, pa-check mo doon sa mga cadets, sa mga utility, o kung sino man dyan, mag-entertain sa'yo, para mai-submit na doon sa loob. So, tapos ka na, sila nag-fill up pa. O, di ba? Mas lamang ka na doon. O, di ba, guys? So, sa papeles pa lang natin, sa pag-fill up pa lang, so, manglamang ka na. Pangalawa, iwasan nyo yung inyong application form na marumihan. Kasi, siyempre, magre-reflect yan sa personality nyo. So, application form pa lang, marami ka ng erasure, marami ka ng mali-mali. So, nakaka-affect yan doon sa inyong points, no? So, nasubmit mo na yan. Mamaya-maya, tatawagin ka na para interviewin, dadalhin mo na to si documents, no? Para pagkahingi nila, base dito sa record mo, sa application form na in-applyan, maibigay mo sa kanila. O, di ba? So, yun yung isang point na gusto kong i-share sa inyo na medyo hindi kayo mahirapan at saka lamang na kayo dun sa mga kasamahan nyo. Dahil sigurado una kayo matatapos. O, di ba? So, yun yung ating unang tip sa inyo. Pangalawa, kailangan, kunyari, natanggap na kayo o hindi, na nakausap ka na, na-interview ka na, tapos sasabihin sa'yo, sa ngayon wala pa kaming bakante, tawagan ka lang namin, no, pag kailangan namin ng kadete kasi marami pa tayong utility, no. Karamihan ganyan ang sasabihin sa inyo, tawagan na lang ho kayo. So, yung iba nag-i-expect na tawagan sila, naghihintay. So, may na-applyan na kayo isang agency, maghintay na lang doon sa boarding house nila. Di kaya yung iba uwi ng probinsya kasi maghintay na lang tawag. Guys, wag na wag niyong gawin yan at walang company na tatawag sa inyo. Ewan ko lang, maniwala kayo sa akin. So, ang gagawin niyo dyan, ganito. First of all, isusuning niyo muna yung area. O, di ba? Bigyan ko kayo ng tip. Monday, kailangan yung Monday to Friday, kailangan busy kayo niyan. Huwag niyong sanayin na parelax-relax kayo. Dahil pagdating sa barko ay walang relax na trabaho pagdating sa barko. So dito pa lang nag-a-apply tayo, gawin nyo to at siguradong lamang kayo. Pangalawa, una-una, isulat nyo. Isusunin nyo yung area. May internet na ngayon, hindi na mahirap. Okay, maglalagay ka ng daily task mo, daily task, palagay natin. Monday, saan ka mag-apply? Alam niyo ba Ermita Center? Palagay mo Ermita Center.
Yan, Ermita Center. Monday yan, ha? Yung building na yan, maraming mga manning agency dyan, mga training center. So, malamang makakuha ka dyan mga lima. Pag akyat nyo ng Ermita Center Building, diretso kayo sa pinakataas. Siyempre, bago kayo pumunta doon, isi-search mo yan kung ano yung mga agency nandoon. So, pag search mo yan, nakalista ka na. Meron ka ng listahan. I apply from the top. So, sa pinakataas. No? Fill up ka na doon. Sundin mo yung sinasabi ko pag fill up na application. Pagkatapos noon, the same thing pa rin. Ang sasabihin sa inyo, tatawagan na lang. Okay, check. No? Pangalawa, pababa ka ng pababa. Huwag ka magsimula doon sa baba, pataas. No? Mapapagod ka noon. <laughs> Kasi, siyempre, madidismaya ka doon sa mga sasabihin nila, no? So, kailangan galing ka sa taas, pababa. O let's say, natapos mo na yung buong araw mo doon ka sa Ermita Center Building. So, meron ka na lima. Pangalawa, Tuesday. Tuesday mo, Makati area. So, Makati area. Makati area ka, ha, Tuesday. So, bago ka pumunta doon, siyempre, isi-search mo yan kung sino yung mga nagmalapit-lapit doon, magkatabi-tabi na mga training, manning agency. Palagay natin, makakuha ka ng lima ulit. O apat, kahit ilan. So, maximum lima. So, ganun pa rin, same procedure, apply ka doon. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. O, natapos mo yung buong araw ng Tuesday na yan, Makati area ka. Wednesday, Kalaw area. So, palagay natin, siyempre, ganun pa rin, i-research mo yung mga agency dyan. Marami dyan, Magsaysay, kung ano pa yung mga maraming agency dyan sa Kalaw area, no? Sa anong building ba yun? So, basta marami dyan. Nakalimutan ko na, guys, kasi hindi na ako naggagala doon, no, sa Kalaw area. So, ganun pa rin, Wednesday. Thursday, saan banda? Punta ka sa Magsaysay Building. Alam mo yung Magsaysay Building? Magsaysay Building, doon sa may Roxas Boulevard. Marami din doon. Palagay natin, makakuha ka rin ng lima. Friday mo, palagay natin, saan ba? Sa Ortigas. Ortigas. Naranasan ko rin yan. Eh, sinunal ko din yung ano, yung area ng Ortigas, no? So, palagay natin, makakuha ka rin ng lima. So, sa isang linggo na yun, guys, mayroon kang 25 na in-applyan. <laughs> O, maximum na yan. Palagay natin, tatlo-tatlo lang sa everyday na yan. No? So, mayroon ka ng 15 in one week. No? 5 days, mayroon ka ng 15 na applyan. Ngayon, ang sagot sa inyo, palagay mo lang kung 3, 3, 3 everyday, no? 3 agency everyday. Ang sagot sa inyo dyan ay halos pares lang yan. O, sige, tawagan lang namin kayo. Kasi gano'n naman talaga. So, balik ka ng ano, ng boarding house mo, ano? Sabado, Linggo, relax ka. Mag-relax ka.
Para pagkalunes, o di kaya palampasin mo muna isang linggo. No? Ngayon, kung ano yung araw na in-apply mo, yun din yung araw ng report nyo. 25 yun. So, sa 15 na yun na in-applyan nyo, Monday hanggang Friday. Walang tatawag yan. No? Maniwala kayo sa akin. Mag-comments kayo kung mayroon bang naka-experience na tinawagan kayo. Kasi ever since nung nag-apply ako, within 3 years na yan, never na may tumawag sa akin. No? So ngayon, di ba nag-apply ka Monday, Ermita Center? Mag-report ka din. Monday din, every Monday. Every Monday, ang report mo, Ermita Center. Every Monday yan. Reportan mo yan. So, sige, report, report lang. Wala pa eh. So, huwag kayong mawala ng pag-asa doon. Kinabukasan, Tuesday. Saan ka? Makati area ka dahil Tuesday ka doon eh. Kailangan meron kang schedule. No? Wednesday, ganun din. Kalaw area ka naman. Kung ano yung in-applyan mo doon, tatlong company o lima, reportan mo din yan sila. Report, report. Thursday, Magsaysay Building, doon sa may Roxas Boulevard. Reportan mo yan. Friday, Ortigas area ka, kung saan yung mga agency na apply mo doon. Sabado, Linggo, relax ka. Okay? Next week, Monday, Tuesday hanggang Friday, same rotation yan. No? Within 2 or 3 months, sigurado, pag gagawin mo to, marirecognize ka. Una-una, makarecognize sa'yo, security guard. <laughs> Pangalawa, yung utility, na yung doorkeeper, no? Marirecognize ka noon nila. Pangatlo, yung makaka-recognize sa'yo ay yung crewing manager kung saan doon binibigay yung iyong appointment slip. Within 3 months, marirecognize ka na lang, ah, okay to ah, si Juan. No? Juan. Laging nagre-report to every Monday ah. Okay to. So, ganun din sa Makati area. Okay to si Juan, lagi nagre-report to every Tuesday ah. So, napapattern ka na nila, no? Napapattern ka na kasi gumawa ka talaga ng pattern. So, Wednesday naman sa Kalaw area, okay to si Juan, lagi nagre-report tuwing Wednesday ah. Di ba? Lahat ng mga walang backer dyan, huwag ho kayo mag-alala at huwag kayo panghinaan ng loob. At sigurado, pag sinunod nyo itong sinasabi ko, sikapan nyo lang ay makakasakay ho kayo. Wish ko na makasampa kayo lahat. Good luck sa inyo. At saka think positive lang. No? Huwag niyong isipin yung mga backer system na yan dahil yan yung magpapabagsak sa inyo. At huwag kayo maghintay ng tawag dahil walang tatawag sa iyo. No? Dahil kung tatanggapin kayo doon sa pag-report nyo mismo, Doon sa pag-report mo, sasabihin, "Sige, balik ka sa ganito. Ha? Desidido ka ba talaga?" "Yes, sir." Pag sinasabi na, okay, mag-exercise ka na kasi mag-utility ka na. O, di ba? Magandang balita yan. Ngayon, kung mangyari man yan, no, guys, dahil sinunod nyo itong aking advice or payo, ay mag-comments kayo doon sa mga videos ko, no? Kasi sa mga susunod ko na videos, magbibigay pa tayo ng ibang payo, no? Tungkol sa mga katanungan. Meron na akong nakolekta ng mga katanungan ng mga ating mga kabaro. At gagawa natin ng video na para ma-discuss natin at mapaliwanagan. Okay? Sa sunod ko na video naman ay yung mga nagpapatulong sa atin makasakay, no? Yun lang ang gagawin nyo. Hindi nyo na kailangan na may backer kayo. Kasi mas maganda ho yung naging successful kayo na dumaan kayo ng hirap. Lahat naman na sumakay ng barko ay dumaan talaga ng hirap. Walang nag-a-apply ho na hindi dumaan ng hirap. Kami, sobrang hirap na dinaanan namin. So itong tip na ibigay ko sa iyo, na sa ganun ay yung kung anong hirap namin ay hindi nyo na rin maranasan, no? So maraming salamat sa inyong pagsubaybay at share nyo na lang yung video natin na sa ganun ay maraming tayong matutulungan ng mga aspirant na mga aplikante, no? So mabuhay kayong lahat, Master Jomai. God bless all. Thank you.